Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Meteor Garden-inspired prenup at wedding sa Siargao, viral. Review sa gaming setup ni Senator Bam Aquino, kinaaliwan online. Cancer patient na nagpapa-edit ng portrait para sa sariling burol, bumasag sa puso ng netizens. Pekeng dentista arestado dahil sa paggamit ng superglue para idikit ang veneers sa ngipin ng isang pasyente. Empleyado ng kilalang tech company, natagpuang walang buhay sa courtyard ng opisina. A I-generated photo ng truck na inakalang nasusunog sa Maynila, nirespondehan ng mga bumbero. At sa trending showbiz balita, Kim Chiu, Paulo Avelino, wagi sa Content Asia Viewers' Choice Awards. Dennis Trillo, Carlo Aquino, Baron Geisler at Lovi Poe, nominado sa forty-eight Gawad Urian. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din na aral kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama buong pwersa na D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kilig to the bones ang hatid ng Meteor Garden-inspired na prenup ng Pinoy na mag-asawang ito na ginanap sa Seoul, South Korea at sa kanilang simple but elegant na kasal na idinaos naman sa Siargao. Mula sa malaki drama prenup hanggang sa viral na wedding video, tila tunay na fairy tale ang pagmamahalan ng dalawa na nagsimula lamang sa Facebook at nauwing pag-iisang dibdib. Sama-sama tayong kiligin sa love story ni na Alexian at Honey Lou sa trending report ni Millie Borja.
Isang babae ang mangangahas na kalabanin siya. Si Sanjay.
Dao Ming Che!
Ako ang sikat na si Dao Ming Si.
难以忘记初次见你，一双迷人的眼睛。
Nagpakilig sa mga netizen ang mag-asawang Alexian at Honey Lou Castromayor matapos mag-viral ang kanilang Meteor Garden-inspired prenup at ang kanilang engrandeng kasal sa Siargao. Ginanap ang prenup shoot sa Seoul, South Korea kung saan tila nabuhay muli ang sikat na Taiwanese series na Meteor Garden. Sa tulong ng Russell James Films, naging malaki drama ang buong produksyon. Nakuhanan sa Gyeongbokgung Palace, University at sa kilalang Cherry Blossom Trees. Ginampanan ni Alexia ng karakter ni Dao Ming Si habang si Honey Lou naman ay nagbigay buhay kay Songchai na agad namang pinusuan ng libo-libong netizens. Pagkatapos ng viral na prenup, idinaos ng dalawa ang kanilang kasal noong August eight sa Siargao. Isang simple pero eleganteng seremonya ang ginanap sa tabing dagat na dinaluhan ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Ang kanilang wedding video muli ring nag-viral gamit ang kantang Black Magic ng Little Mix. May konsepto itong circuit potion, ngunit binigyang diin na ang pagmamahal ng mag-asawa ay walang kailangang salamangka sapagkat sapat na ang kanilang tunay na pag-ibig. Nagsimula ang pagkakakilala ng dalawa sa Facebook nang mag-inquire si Alexian sa negosyo ni Honey Lou, ang H J Wedding Event and Coordination. Makalipas ng ilang taon, muli silang nagkausap at nauwi sa pag-iisang dibdib. Ngayon, kapwa nila pinapatakbo ang kanilang negosyo at sila rin ang nagplano ng sarili nilang prenup at kasal. Ayon kay Honey Lou, masarap sa pakiramdam na matupad ang kanilang mga pangarap mula sa dream prenup hanggang dream wedding. Sobra pa aniya sa kanilang inaasahan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, maraming politiko ngayon ang mas bukas na na naihahayag ang kanilang mga hangarin sa bansa gamit ang social media. At sa kabilang banda, dito rin mas madaling nasisilip ng publiko ang mga ginagawa at hindi ginagawa ng mga nasa posisyon. At sa kani-kanilang social media page, mas nakikilala ng mga tao ang kanilang mga binoboto. Gaya na lamang ng bagong impormasyon na ito na kinaaliwan ngayon online, na si Senator Bam Aquino pala ay isang gamer. Ang review ng isang content creator sa gaming setup ni Senator Bam, panoorin sa report na ito.
Aliw na aliw ang mga netizen sa video ni Senator Bam Aquino kung saan nasubukan hindi ang galing sa pakikipagtalastasan ng senador, kundi ang kanyang gaming skills. Kung sa iilan nakagugulat ang impormasyong ito, hindi na ito bago sa iba. Noon pa man kasi naibahagi na ni Senator Bam na malapit sa kanyang puso ang gaming industry. Minsan pa eh bumuo ng P C setup ang senador para sa kanyang anak at mapapanood din ang mga video kung saan nag-a-upgrade siya ng sarili niyang setup. Ang isa niyang video nakuha ang interes ng isang gamer at gaming and tech content creator at inalok ang senador kung pwede nitong i-review ang P C setup nito. Sa video na pinost ni Senator Bam, excited na excited ang senador na makita si Dino Roman na aniya ay araw-araw niyang pinapanood. Nag-usap ang dalawa sa mga laro na kanilang hilig at paborito na ayon kay Senator Bam eh parang dalawang nerd na nag-uusap. At nang panahon na para i-review ang P C setup, pabirong nagulat at nadismaya pa si Dino sa setup ng senador. Pero nang tanungin niya kung maaaring maglaro ng Dota rito, bagay na ibinida naman ni Senator Bam, agad namang nagbago ang tugon ng gamer at sinabing pasadong-pasado na ito sa kanya. Pero ang video, hindi lang nagtapos sa review. Hinamon din kasi ng gamer ang senador na mag one-on-one at tuluyan na ngang naglaro ng Street Fighter ang dalawa. Seryosong seryoso naman si Senator Bam habang in-game at nang subukan pa siyang turuan ni Dino ay tinanggihan niya agad ito dahil ani ay alam niya naman ang controls.
Down forward Y, Senator Hadouken.
Alam ko yon.
Down back X, Chik Chik Barukit.
Kaya yan, chik-chik manukit na yan ah. No, not block. Oh, chik manukit! Chik-chik manukit! Ah!
Pero matapos masubukan ng gamer ang P C, sa huli, binigyan niya lamang ito ng two point five out of ten na rating. Sa kunwaring ikinadismaya ng senador nang mag-walkout ito. Si Senator Bam ay isa sa mga naniwala na ang esports sa Pinas ay pang world class, maski pa noong nagsisimula pa lamang ito. Nanindigan siya na marami itong mabibigay na trabaho sa iilan at tinrabaho na mabigyan ng suporta at mahanapan ng oportunidad sa labas ng bansa ang mga Filipino esports gamer. Nanguna na rin siya sa mga esports tournament at mga charity streams. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, isang munting hiling ang bumasag sa katahimikan at tumunaw sa puso ng isang social media community. Ang hiling kasi ng netizen na si Chell, isang disenteng picture edit na nais itong gamitin sa kanyang magiging burol sa oras na tuluyan itong madaig ng cancer. Ang madamdaming request na pumukaw sa atensyon ng netizens, tinutukan sa ulat na ito.
Sa marumi, mapanghusga at masalimuot na mundo ng social media, nakahanap ng libo-libong kakampi ang cancer patient na si Chell. Sa kanyang Facebook post sa isang online editing community, humiling ito ng simple at malinis na edit ng kanyang portrait, kalakip ang isang group wedding photo kung saan ito kasali. Pero ang hiling na ito, hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang pamilya dahil nakatakdaan niya itong gamitin para sa kanya ring burol, sakaling tuluyan na itong madaig ng cancer. Mabilis namang nagkapit-bisig ang netizens upang tuparin ang munting hiling ni Chell. Iba't iba man ang edit, bawat isa ay may kalakip na panalangin. Ang hindi niya ito magamit dahil agad itong gagaling. Ayon kay Chell, ayaw na nitong mahirapan pa ang kanyang mga kaanak sa paghahanap ng picture sa oras na dumating ang kanilang kinatatakot. Dagdag pa nito, tatlong taon na itong nakikipagpatintero sa cancer at sa bawat araw na lumilipas ay para bang pinarurusahan lamang ito. Humingi rin ito ng paunawa sa kanyang kakaibang hiling dahil maski siya ay wala na rin katiyakan kung gaano katagal pa nitong malalabanan ang sakit. Nagpasalamat naman ito sa mga natanggap na dasal mula sa buong editing community. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na istorya, inaresto ng otoridad ang isang babae na ito sa Amerika dahil sa pagpapanggap bilang isang dentista. Isa kasing pasyente ang nagreklamo tungkol sa babae dahil gumamit ito ng ordinaryong superglue para magdikit ng veneer sa ngipin nito. Dahil dito, naalarma ang babae at agad nagreklamo. Ang buong kwento tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Marami ngayon na nahuhumaling sa pagkakaroon ng magandang ngipin para ma-achieve ang ninanais nating perfect smiles. Kaya naman marami ang sumusubok na magpagawa ng ngipin tulad ng veneers. Pero imbis na pretty smile ang ma-achieve ng isang babae na ito sa Amerika, eh naging damaged smile pa dahil sa isang impostor na dentista. Inaresto na ng otoridad ang kinilalang si Emily Martinez, thirty-five years old, residente ng Pinellas Park, Florida, U S A, matapos siyang mag-perform ng dental procedures kahit hindi siya lisensyadong dentista. Nagpapanggap siya bilang isang smile makeover expert sa social media at nakapanloloko ng maraming pasyente. Sa isang ulat sa foreign media, inireklamo umano si Emily ng ilang individual dahil sa pagkakabit nito ng veneer sa ngipin gamit lang ang biniling super glue. Napag-alaman kasi na sobrang mura ng singil ni Emily sa kanyang mga kliyente sa full mouth veneer treatments kumpara sa ibang licensed dental clinics. Ang kanyang singil ay nasa two thousand five hundred U S dollars o katumbas ng halos one hundred forty-three pesos para sa full mouth na na veneer attachment, malayo sa nine hundred to one thousand five hundred U S dollars o nasa fifty-one thousand hanggang eighty-five thousand kada ngipin para sa veneers. Sobrang mura nito kung tutuusin kaya't marami ang nagoyo. Mayroon din itong dental shop pero walang formal training bilang dental technician. Dahil dito, marami sa kanyang mga naging kliyente ang mas lalong nasira ang ngipin at nagkaroon pa ng impeksyon. Natuklasan na scam si Emily matapos na may magsampa na ng kaso laban sa kanya. Ang isa ay nagkaroon ng serious damage sa kanyang ngipin. Ang isa naman ay nagpatingin sa totoong dentista na natuklasang ginamitan pala siya ng Crazy Glue, isang brand ng household glue na hindi pang medical use. At ang isa ring biktima ay sumailalim pa sa emergency surgery para maayos lang ang mga nasirang ngipin nito. Nitong Marso, si Emily na dati nang inaresto sa kaparehong krimen ay nahaharap ngayon sa mga kasong fraud and practicing dentistry without license. Paalala ng mga eksperto, huwag basta-basta magpapalinlang sa murang halaga, lalo na sa ganitong mga ipapagawa, dahil imbes na mas gumanda pa ang ating mga ngipin, ay baka lalo pa itong masira. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, nanawagan ng pamilya ng isang I T engineer sa kumpanya nito na itigil na umano ang pag-overwork sa kanilang mga empleyado. Ito ay matapos matagpuan ng kanyang pamangkin na wala ng buhay sa courtyard ng kanilang opisina na hinihinalang dahil sa stress at sa dami ng trabaho. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Natagpuang wala ng buhay ang isang empleyado mula sa multinational at tech company na Microsoft sa courtyard ng Mountain View, California, isa sa mga campus ng naturang kumpanya. Alas dos ng madaling araw ng ikadalawampu ng Agosto, na matagpuang nakadapa si Pratik Pandey sa courtyard kung saan pinaniniwalaang inatake siya sa puso. Pero wala pang inilabas sa opisyal na dahilan sa pagkamatay nito. Bago pumanaw si Pandey, kilala ito bilang isang masipag na empleyado, pero nababahagi niya rin sa kanyang roommates na napapadala sa pagka-stress ito dahil nagsasabay ang ilang mga proyekto at gawain. Ayon pa sa kanyang mga kaibigan, napapadalas din daw ang kanyang pag-overtime sa trabaho. Dahil dito pinawagan ng kanyang tiyo o kaanak sa naturang kumpanya na itigil na ang pag-overwork o tingnan na nagiging lagay ng kanilang mga empleyado na aniyay nakapagliligtas ng isang buhay. Si Pandey ay nagtrabaho bilang software engineer sa dalawang magkaibang kumpanya bago ito napunta sa Microsoft noong twenty twenty. Samantala, nagdaos naman ng viewing para sa mga kaibigan kaanak para kay Pandey noong August twenty-nine bago iuwi ito sa bansang India kung saan nakatira ang kanyang magulang at dalawang babaeng kapatid. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, mahalaga para sa mga bumbero na rumisponde kaagad kung saan mayroong ulat ng sunog. Kumbaga, isang timbre pa lamang ay agad na nila itong pupuntahan. Pero sino mag-aakalang sa pagnanais na makapagligtas, naloko pang mga bumbero na rumisponde sa isa raw truck na nasusunog sa bahagi ng Parola sa Maynila. Ngunit pagkadating ay wala silang nadatnan. Ayon pala, ang mga natanggap nilang picture ay A I-generated. Ang buong pangyari alamin sa trending report ni James Galange.
Agad na rumesponde ang apat na fire truck sa Manila International Container Terminal sa Parola sa Maynila matapos mag-viral ang isang litrato ng nasusunog na truck. Isang courtesy na para sa mga bombero na agad rumesponde sa mga ulat ng sunog upang maiwasan ang pagkalat at paglala nito. Pero pagkarating ng grupo, false alarm pala ang naturang report na natanggap dahil wala naman silang kahit anong nadatnan. At nang suriin ang naturang litrato, hindi totoo at gawa lamang ng isang artificial intelligence o A I. Giit ng mga rumesponde, dapat managot kung sino man ang may gawa ng naturang post dahil anila'y nasayang ang kanilang oras at malaking abala raw ito sa kanila. Samantala, kahit ang mga netizen, may kanya-kanya ring sentimiento ukol sa naturang insidente. Ani ng ilan, isa raw anyo ito sa rason kung bakit hindi laging maganda ang naidudulot ng A I dahil sa kakayahan nitong makapanloko ng tao. Habang may nagsasabi rin na dapat panagutin sa batas ang gumawa at nagpakalat ng litrato na anila ay fake news. Kasalukuyang iniimbestigahan na ng mga otoridad ang naturang insidente at nanindigang mananagot ang taong nasa likod ng viral photo na ito. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, make some noise, KimPau fans. Sina Kim Chiu at Paulo Avelino kasi waging favorite actress and actor sa Content Asia Viewers' Choice Awards. At heto, usapang award-giving body pa rin, eh nilabas ng listahan ng mga nominado sa ika-apatnapu't walong edisyon ng Gawad Urian. Ang achievement ng KimPau at ang sino-sino nga bang nakasungkit ng acting nominations sa Gawad Urian, ihahatid ni Showbiz Angel.
Nakasungkit ng parangal sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa nagdaang Content Asia Viewers' Choice Awards na ginanap sa Taipei, Taiwan. Ang KimPau kabilang sa mga kinilala bilang favorite actress and favorite actor. Habang wagi naman bilang favorite Asian movie ang blockbuster film Hello Love Again ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. At kung favorite drama series naman ang pag-uusapan, nasungkit yan ng Incognito na pinagbibidahan ni na Daniel Padilla, Ian Veneracion at Richard Gutierrez.
Samantala, sa iba pang balita, inilabas na ang listahan ng mga nominado sa forty-eight Gawad Urian Awards. At kabilang sa mga nominee bilang Best Actress ay sina Lovi Poe para sa Guilty Pleasure, Mylene Dizon para sa pinagbidahang The Hearing, gayon din si Aicelle Santos para naman sa Isang Himala. Habang sina Carlo Aquino, Baron Geisler, Dennis Trillo at Ruru Madrid ang ilan sa mga maglalaban-laban para sa Best Actor Trophy. And speaking of Dennis and Ruru, kabilang din ang kanilang pelikulang Green Bones sa mga nominado bilang Best Film. Nakatakdang ganapin ang Gawad Urian Awards sa October eleven. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.